Kasi kay tatay may nakita tayong yung mga nakahiwalay na buto. Arthritis.
Hindi na nga ako masyado makalakad na ako, masakit.
O ngayon, tumatakbo na kayo.
Nakaka
Huh.
Yabang mo, ah.
Yabang nyo ha.
Salamat.
<laughs>
Tagilid. Okay. Sa'yo mami naman, ang nakikita ko rito, medyo malabo-labo kasi. Kita nyo ba? Kayo nakikita nyo?
Oo, oo.
Pansin nyo rito, dito maluwag. Dito halos mag-abot. Dito yung napakaluwag dito. Ayan.
Oo.
Ito halos mag-abot.
Oo.
Yan ang masakit nyo.
Ang problema ang problema ko din yung 'pag nakaupo ako at tatayo, lumalagutok, ang sakit.
Magkaiba kayo ng problema. Ganun talaga kasi nga nakapilipit yung tuhod nyo. Magkaiba kayo. Si tatay ano naman, arthritis yung sa kanya.
Arthritis.
Ito twisted. Hindi, dyan muna kayo. Sa leg pala. Meron kayo sa leg nyo. Angat nyo kayo mga kamay nyo. Okay. Surrender. Okay. Panalo na ako. <laughs> Surrender.
<laughs>
Hmm. Okay. Higa ka muna ng patihaya.
Na na-amaze ako sa lito.
Alin ba yun dyan? Kanan, kaliwa?
Dalawa po, pero more on this side.
Kung mapapansin nyo, dito mas manipis. Dito, nakabuka.
Hmm.
Itutulak ko ngayon yan para pumantay yung ano.
<laughs>
Nahihirapan din ba kayo sa hagdan?
Hindi masyado, pero ang apak ko sa hagdan ganyan. Hindi yung gano'n, oo.
One by one. Ilang taon na kayo ngayon?
sixty-two.
sixty-two. Okay. Bata pa.
Lumalagotok.
Lumalagotok. Mm. Isa pa. Mm, thank you. Yan, mamaya makikita nyo. Hindi na kayo makakalakad. Kung si tatay nakatakbo, <laughs> ikaw hindi na.
<laughs> Baliktad.
Baliktad.
Tayo pag magmumall kayo, sakaling kunyari gagala, magmumall, kakain sa labas. Haplusin nyo na ng pau yung tuhod nyo, kahit papaano bago kayo lumabas ng bahay.
Ah.
Para kahit mapalaban kayo sa mga walking-walking, hindi siya babalik. Kasi tayo, pag umiidad din tayo, yung mga tendon natin, mga muscle natin, mabilis na silang mapagod kasi gumaganit na eh.
Mm. Ah.
Umiidad na tayo, natutuyo yung mga ibang pyesa natin. Lalo sa'yo, may arthritis ka na. Kailangan healthy rin, haplos-haplosin nyo rin ang pagmamahal. Okay?
Opo, thank you.
Para kahit magmulmul kayo, hindi kayo titigil-tigil.
Maghapon ang pinapanood niya ikaw, 'pag hapon 'yan.
Mm.
Hinihintay niya yung bagong ano, <laughs> release.
Hindi, na natutuwa lang ako dun sa kwan, mga pinanood na frozen shoulder, yung mga
Maraming nanonood nun eh.
uh,
Masakit naman talaga yung kahit saan kayo magpunta, masakit yan.
uh, yung nag
Eh tayo, ginagawa natin, pinauunawa natin muna bago natin karatiin.
may dala ka bang sampung kilong
Yan, kailangan may baon kayo sampung kilo lakas ng loob kasi mag-expect na kayo ng aray-aray eh. Lalo pag yung tinatawag na adhesive capsulitis.
napanood ko rin yung kan, yung nag-collapse na kan, na pasyente yun.
Nakapula. Tay tay.
Nawalan ng malay.
Kinagat ni Jollibee. <laughs> Kinagat ni Jollibee yun. Sa mga babae, bilib ako wala pang na, ano, nadadali ng gano'n. Sa lalaki, meron eh. Lalaki pa lang eh.
Oo, oh, yung lalaki yun, yung nahilo, na wala ng malay.
Sa sa kirot yun.
Ano oras na ba, Roy?
Yung mga, mga babae, ah, talagang aray lang.
Eleven ano na yun?
Bang.
Pero yung lalaki ta,
Aray, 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 aray. Pero yung lalaki, ayaw umaray. Ayaw umaray sa
talagang
Eleven twenty-five.
camera.
Pero nahihimatay.
talagang na pala.
Ayaw umaray sa camera. Oh, <laughs> sige.
Eleven twenty-five.
Hmm, dapa naman kayo. Mamaya natin balikan yan.
Sakto niyo po yung mukha dito sa butas. Sa gilid po.
Pag nalaman to sa mga kahuwa natin daga, sabi, nabuburkol.
Yung may kasamang naka ano, yung kasama naka letter C.
Ah, ah.
Parang kita mo may private nurse. Ang ginagawa, naka-admit yun sa Chinese General Hospital. Nung unang dating dito, ang mga... Oh, mami, upo ka.
Yung pangalawang punta nila, binabarukal niya yun.
Hindi, nagti-therapy rin ako.
December pa daw yun.
Testing, testing.
Last year pa pala nasa kanila yun. Di ba December pa daw yun?
Sakit. Keep smiling.
Okay naman.
Shining.
Ayan o, initial mo.
Oo.
Dahan-dahan lang po.
Nakita mo ba yun?
Okay na. Ay, arthritis.
Ano? Ha?
Arthritis. Okay na to.
Okay na? Hmm. Okay na pala eh.
Okay na.
Okay na. Ganun na. Hintayin lang natin. Mamaya basta pagkatapos ng ano, si siya pa rin.
Hintay na lang natin.
Mm.
Yung ano,
Yung isa.
Pag na x-ray po.
priority yun yung lumabas.